Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isi-share ko sa inyo yung mga paninda kong pambata. Ayan, meron ba kayong mga panindang pambata diyan, mga kasari, sa inyong sari-sari store? Ayan, share nyo naman yung mga paninda nyo yung ibinibenta sa tindahan nyo. So, yan, ito isi-share ko sa inyo, kararating lang na parcel. Ito, pambata din to guys. Ito, napapanahon to kasi ngayon ay Berna. Malapit na yung Pasko. Alam niyo, pag Pasko, yun ay pambata. Maraming pera yung mga bata. Para sa Pasko yung mga bata. Kaya, mag ano na tayo, ready na tayo sa mga paninda natin kasi ibang season naman yung paghahandaan natin ngayon. So, share ko sa inyo tong nabili ko na pambabae. So, yan guys, oh, mga manika siya, twelve pesos lang yung puhunan ng isang piraso nito. Pwede mo siyang ibenta ng seventeen pesos, kahit fifteen pesos nga, meron tubo ka eh. So, fifteen pesos, seventeen hanggang twenty. May nakita ako sa vlog. Nakita ko to actually sa TikTok. Tapos, chinek ko sa Shopee, mas mura siya. Ah, nag, ang sa TikTok, yung video niya, nagbebenta siya, halaga yatang twenty-five pesos yung benta niya. So, kalahati yung naging tubo niya dito. So, ang binili ko ay uh, eighteen peraso. So, magkakaiba yung damit nila guys. Oh, ayan. Ganyan siya. eighteen peraso. Isang pack ay anim yung laman. Tapos, yan. Ganyan. Tapos guys, meron siyang kasamang karton. Para hindi malaki yung parcel natin, para makatipid tayo sa shipping fee, tayo yung maglalagay ng manika sa loob. Maganda to kasi mas maganda siyang i-display, mas mukhang mamahalin na pag nakalagay na siya sa karton. May mga birthday party, pwede itong panlagay sa loot bags. So yan. Nakakaakit to ng mga batang babae syempre. Lalaki pwede rin. So yan guys, ganyan siya ka-cute, diba? Tapos ngayon, isi-share ko naman sa inyo yung mga paninda kong mga pambata din na syempre, hindi lang mga target natin yung mga edad. Ito kasi uh, hanggang sa five years old pwede to, diba? So ngayon, papakita ko sa inyo yung mga paninda na target ko din i-bata, alanganing bata, alanganing dalaga. So ito yun, oh, yung ating mga lagayan. Ito, ang wholesale nito ay twenty pesos yung isa. Pero kung hindi ka mag-wholesale, bibili ka lang sa kanila ng isang piraso, twenty-eight pesos. So bawat isa ay naka-discount ako ng eight pesos. Pag bumili ka ng anim, wholesale na yon. Kaya anim yung binili ko, one twenty. twenty pesos yung isang bili ko. So, pwede mo siyang ibenta ng twenty-five pesos, guys. May kasama na siyang Sanrio. Ang dami ng laman ng Sanrio. Tapos, meron pa siyang ekstrang lagayan. So, yan yung mga design niya. Tapos, ito pa, guys, oh. Tapos, iyan. Diba? Ang cute. Meron na agad silang Sanrio. So, matutuwa yung mga bata pag dinisplay ko to kasi makukulay. Tapos, ito pa. Yung mga target ko, mga pambata din. Ito, gustong-gusto to nila. Tuwing umaga may bumibili daw sa mister ko na mga pambatang ganito. Hindi ko naman namomonitor.
Nakikita ko na lang ay ubos na yung stocks ko. Kaya dinamihan ko. So ito, ang presyo nito ay nagkakahalaga ng thirty-eight pesos. Itong anim na piraso. one, two, three, four, five. one, two, three, four. lima lang pala. <laughs> Ayan, thirty-eight pesos yung limang piraso. Ang puhunan ng isa ay seven point six. Tapos pares na siya guys. Pwede mo siyang ibenta ng ten hanggang fifteen pesos guys. Ayan, ang cute kaya niya. Diba? Ang kulay. Ganyan yung magaganda. Ayan oh. Ang ganda ng mga kulay niya guys. Oh. Ayan. Kakaakit yan ng mga bata. Babalik-balikan nila. Gusto nilang makumpleto yung design ng mga ganun. Tapos ito, napabili ako nito kasi di ba malapit na yung Christmas. Meron kasi mga minsan bumibili sa akin, mga nagmumunito-munita sila. So, ubusan ito habang may stock pa, bumili na ako. So, ang presyo nito isa ay one hundred fifty-eight lang, twelve ang laman. So, ang puhunan ng isa ay thirteen pesos lang. thirteen pesos lang. Maganda na siya guys. Kaya ako to nagustuhan kasi plain lang siya. Ang tela niya guys ay tela talaga. Makapal na tela. So, yan guys. Pwede mo siyang ibenta ng twenty-five pesos kasi sobrang bagal siguro ang bibili nito kasi hindi na naman to basic needs, diba? So, yung magkakagusto lang ang bibili nito, hindi to araw-araw binibili. Kaya mas mataas yung markup natin dyan. Tapos, ito sobrang benta din ito sa akin, yung may balahibo na clamp. Ang presyo nito ay one hundred fifty-three pesos ang clamp na to. Yan. twenty-five pesos yung benta ko. Tapos, ito, bagong design din, clamp din. So, yan guys. Ang presyo naman nito ay one hundred sixty pesos. Isang dosena na. Tapos, last, meron tayo dito. Yan, clamp din. Uh, plain lang siya, one hundred forty-three pesos. Diba? Ang cute. Yan, bumili din ako nito mga cotton candy kasi ito, mahal to sa Shopee, sixty-five pesos. Pero dito sa amin, sa palengke sa Lipa, ay fifty pesos lang. Iba't ibang flavor yung binili ko. Ang laman nito ay twelve pieces ang isa, fifty pesos yung puhunan. So, pwede mo siyang ibenta ng sixty pesos. Yan. Tatlo, apat, lima, at saka anim na flavor. Anim na cotton candy ang binili ko. three hundred pesos na agad yan guys, yung anim. Tapos itong candy gloss. Yung mga ganito, sa Shopee ko na talaga binibili. Hindi na ako masyadong bumibili sa city. Kaya konti lang yung pinamili ko ngayon. Kaso ito hindi ko siya nakikita doon sa Fias store. Kaya bumili na ako. So, benta ko nito six pesos guys. Tapos ito, spicy sampalok. Maraming may request sa akin ito. Yung mga mananahi dito na inaantok sa pananahi. Ito yung gusto nila, yung maanghang na sampalok. fifty pesos, kalahating kilo na to guys. Ayan. Tapos, meron din tayong mga binili na mga homemade products doon sa ating pasalubong. Naku, may delivery tayo from Tindahang Tapat.
Four five ninety-seven pesos.
Ay, four five. one, two, three, four. four five. ninety-seven.
Ah, four ninety-seven. Ano ba sa'yo?
So yun guys, may bagong deliver tayo from Tindahang Tapat na nagkakahalaga ng four thousand five hundred ninety-seven. Dapat lahat ay sobra pa dyan. Kaso may binalik akong B O. Nandoon siya ngayon guys. <laughs> Nakatambak pa doon guys kasi ano, makalat pa ako dito sa loob kasi nga, 'di ba? Ayan, may mga pinamili din ako na hindi ko pwedeng pagsabay-sabayin. So, nakapamili din pala ako ng ating Snappy Jelly. Tatlong plain saka pitong assorted guys. Balik tayo sa sharing ng pinamili ko. Ito yung merengue. Yan yung mga binili ko, yung mga pambata natin. Tapos meron tayo mga banana chips. Tapos ito, surprise toy. Ayan. Ito hindi ko alam kung ano yung laman niya. Parang may mga school supply siya makukuha sa loob. Kaya kinuha ko. Yan yung mga gusto ng mga bata. Yung nasa surprise sila. Kaya bumili ako niyan. Tapos ito, <laughs> natawa ko. Ang liit na lang niya. Di ba ang laki nito dati? Ayan. Anong tawag dito? Pop rice. Tapos ito, yung mga adong. Yan. Mga adong. Marami akong binili dito. Tapos yan, ito. Request sa akin yan. Bili daw ako niyan. So, yun lang. Ayan, share ko sa inyo. Bumili din ako ng paminta. Medyo nagmura na yung paminta ngayon. four hundred seventy na yung kilo. Dati five hundred. Tapos ito, seventy yung tina, isang kilo. Ayan, share ko sa inyo yung binili ko dito sa grocery store, guys. Bumili ako ng cologne. Ayan, ito yung mabentang cologne sa akin ng mga nambababae. <laughs> Mga nambababae. Na-inlove daw sa kanila yung babae dahil dyan. Tapos, bumili ako ng Goya. Maraming Goya na ulit tayong binili, guys. So, hindi ko alam kung ilang piraso to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen na tig tatatlong piraso. Tapos, yung asukal nila mura lang. sixteen point two five lang yata or sixteen fifty. Kaya benta ko ay mas mura din, twenty pesos lang. Tapos, bumili ako ng ano, yan, kasaba, cornstarch pala, all-purpose flour, at saka maraming maraming harina, guys. Marami akong biniling harina. Harina, sobrang daming harina. Ito, may plus one, Great Taste Choco, guys. Tapos, ang dami kong biniling asukal dahil mas mura nga. Kaso, ang kaibahan niyan, ay ito ay two hundred forty grams lang. Pero mura pa rin siya kumpara doon sa two hundred fifty grams na tigna nineteen pesos. ten grams lang naman ang difference. Tapos, maling na maliit. Ayan, maling. Ito ay sixty-five yata puhunan nito. Tapos dito sa ilalim, puro asukal na at sobrang daming harina. Yun, yun ang binili ko. Sobrang daming harina.
So, yan lang guys sa video ito. Salamat sa inyong panonood at huwag kakalimutang i-like, i-share ang video na ito sa inyong mga kasari din na mga kakilala. Ayan, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Liezel. Ayan, happy selling mga kasari. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.